Mga diskarte na ayaw ipaalam ng mga pulis sa'yo. Isang gabi, naglalakad ka sa madilim na lugar. Bigla mong napansin parang may sumusunod sa'yo. Natataranta ka na, nanginginig, pinapawisan. Hanggang sa may dumating, hindi multo, hindi halimaw, kundi patrol ng pulis. Pero bakit kaba ang naramdaman mo? Minsan, kahit wala kang ginagawang masama, posible ka pa ring maabuso o maaresto ng walang dahilan. Kaya narito ang ilang diskarte na hindi agad sinasabi ng mga pulis para maiwasan mong mapahamak kung inosente ka. O naman isang, huwag basta sumunod sa lahat ng sinasabi ng pulis. Kung pinara ka, bumaba lang ng kaunti ang bintana. May karapatan kang magtanong kung bakit ka pinahinto. Kung walang warrant, hindi sila basta-basta pwedeng mag-search ng sasakyan mo o pumasok sa bahay mo. At oo, pwede mong i-video ang sitwasyon bilang proteksyon. Dalawa. Maging magalang, hindi magagalitin. Kapag nainis ka at naging bastos, lalong lalala ang sitwasyon. Kahit alam mong wala kang kasalanan, panatilihing kalmado at magalang ang tono. Tandaan, respect begets respect. Number three, huwag maging madaldal. Ang bawat salita mo ay pwedeng gamitin laban sa'yo. Kaya kung may tinanong sa'yo na hindi directly related sa sitwasyon, pwedeng hindi mo muna sagutin. Keep your answers short and relevant. Number four, alamin ang pagkakaiba ng interview at interrogation. Kapag chill lang ang usapan, interview pa yan. Pero kung pinipilit kang umamin o pinapaikot ka, interrogation na yan. Kapag ganito, pwede mo nang hilingin na makausap ang abogado mo. And five. Off the record? Hindi totoo yan. Kapag sinabi nilang off the record, huwag kang masyadong kampante. Lahat ng sabihin mo, pwede pa rin gamitin sa korte. Mas mainam minsan ang pananahimik. Enam, ingat sa inaalok na tubig o pwede nilang gamitin ang iniwang baso para kunin ang D N A mo. Kapag tinapon mo na sa basura, legal na nila itong gamitin. Kaya kung ayaw mong mag-iwan ng bakas, huwag uminom. Kaker seven. Pulis pwedeng magsinungaling. May mga pagkakataong pwedeng magsinungaling ang pulis para lang mapilit kang umamin. Pwede nilang sabihin na may ebidensya sila kahit wala. Huwag ka agad maniwala. Alamin muna kung totoo. Warn out. Huwag magpadala sa mga pangakong magiging madali. Minsan sasabihin nila, aminin mo na lang, mas bibilis ang proseso. Pero ang totoo, hindi sila ang magdedesisyon sa charges mo, ang prosecutor ang may final say. Kaya huwag magdesisyon ng hindi kumukonsulta sa abogado. Arson Sham, itanong mo, pwede na ba akong umalis? Kapag sinabi nilang pwede ka nang umalis, ibig sabihin hindi ka nila inaaresto. Pero kung hindi ka pwedeng umalis, nasa kustodiya ka na, humingi agad ng abogado.
Number ten, ang pinakamabisang diskarte. Huwag gumawa ng krimen. Simple lang, kung wala kang nilalabag na batas, mas mataas ang chance mong maprotektahan ang sarili mo. Pero kahit wala kang ginawang mali, tandaan, ignorance of the law is not an excuse. Kapag may alam ka, may panlaban ka. Kaya i-share ang video na ito para mas marami pa ang maging ligtas at i-follow mo na rin kami para sa mga what if, kwento at impormasyong pwedeng magligtas ng buhay.